Tapos na ang meeting. Pinag-usapan namin yung ano, uh, about sa graduation na namin anak. Ayan, may babayarin. Nagbayad ako ng one thousand twenty-five. Uuwi na ako.
Ano pag-usapan?
Yung mga bayarin. Mm, bayad ka na lahat. Uh, yung ano na lang, yung stub, yung ano, yung doc, document ba yun?
Ah, document stub.
Oo.
Stub.
Ikaw na lang bibili. Bayad na kalat, paid na lahat, what one thousand twenty-five.
Oh, ang dami yan eh.
Mm, lahat na. Uh, paid na. Uwi na ako. Mm. Ayan guys. Naka, yun yung anak ko na si Kulot. Dito siya ay senior high siya. Uh, ano siya eh. Grade twelve. Gagraduate na siya. Yan yung bunso ko guys, yung Kulot. Ayan, ngayon uuwi na ako. At ako'y makapag-Y T na sa bahay. <laughs> Daming ano dito guys, ang daming mga room. Ayan. Hi, Roda! May meeting kayo?
Oo.
Ay, yung kapitbahay ko guys, ayan o, may meeting din. <laughs> Ayan. Uwi na ako.
Uwi ka na eh, wala pa yung teacher namin.
Kailan lang? Ayan, uwi na kami kasi marami din naman hindi nag-attend.
Wala pa eh. Malaki nakapag-attendance.
Oo, kapag attendance na ako, binayaran ko na lahat para wala nang intindihin.
Hindi ko naman binayaran yung ano, yung three twenty-five lang binayaran ko.
Yung ano, kasi magpipicture sila, yung three hundred, yung importante, oo.
Oo, twenty-five.
Bin-
Yung ano, seven hundred, ano pa yung library.
mm-mm. Ang next yung ano, yung field trip.
Oo. Ewan ko kung sasama. Dalawang libo mahigit.
Ayan, ang laki-laki ng school guys. Ayan, oh.
Dalawang, dalawang libo mahigit.
Oo nga. Palagay mo ng two K na yung kailangan nila.
Ang baon pa.
Ang baon pa.
Uy. Kailan kaya yung ate, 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 nine?
Ayan. Mm, kasi naghumiling daw yung mga ano, mga tao na akinsi kasi yung sweldo.
Mm-hmm.
Ayun, kaya deadline pin.
Kaya ko maghanap nito ng two five thousand.
Dalawa sila.
Hindi, isa lang, isa. Isa yung isa rin, gusto rin eh.
Isa lang. Kasi ano yung bunso ko na yung gagraduate.
Ay, bunso pa ako dito eh.
Mm.
<laughs> Sama, kasama siya sa honor, si Kateng.
<laughs> Hindi ma... Uh, sana hindi bumaba.
High honor si Aaron eh.
Mm. Kasama yung aming anak sa honor, sana tuloy-tuloy. Hindi magbabago.
Kaya kailangan mo talagang ano yun eh.
Kaya nga.
Kailangan mo isama sa mga field trip, field trip.
Kaya nga,
Maobliga ko.
bunso naman yan ni amin eh. Saka marami siyang mahingian, mga ate, kuya. <laughs>
Ayan eh, papaghingi ko din sa mga kapatid.
Hmm.
Natin yung ano, kailangan.
Kaya nga, ayan. Ang dami-daming estudyante, guys. Ilang anak ko na dito ang graduate eh. Sila Eunice, sila Archie. Si Kel naman doon sa annex.
Ay, si, si ano doon ang nag-graduate, si Aaron. Ay, si Sherwin.
Oo, kasabay nga, kasabay ni anak ko si Kel.
Sherwin. Oo. Dalawa ko dito.
Oo. Yan, yan sila dati graduate, oh. Yan, sil-, yan din sila gagraduate eh.
Oo, dyan din. Pero mara, hiwalay ang parents sa ano eh.
Oo, ano pa naman kami, una.
Ah, first batch kayo?
Hmm, courts ba?
Ay, di alas singko, nandiyan <laughs> kayo.
Kaya nga, aga-aga. Kaya sabi, eh, tayo ay nangunguna sa graduation, kaya ma-, dapat daw maaga.
Eh, kami makakapag-prepare pa.
<laughs> Makakapag-prepare pa kayo, nako.
<laughs> Kailangan daw baka, bago mag alas onse matapos.
Oo.
Kaya maaga, two thousand plus.
Eh, sa dami ng gagraduate niyan. Napakadami.
Oo. Ang mga ano, ang mga bata, dito banda sa ano, yung papakaupo.
Mm-mm.
Tayo dun tayo sa malayo.
Oo, sa likod tayo eh.
Mm-mm. Pag tinawag na sa tatakbo ang magulang.
Pag yung tatawagan na may mga sabit, eh, di takbo.
Oo.
Yan, dyan gaganapin ng graduation yan, guys. Yan. Ang bilis ng araw, kailan lang nagpasko, ito usapan graduation.
Ano muna, fiesta muna bago graduate.
Ah, uh, mm-mm, nag-meeting kami about sa bayarin. Ayan, binayaran ko na lahat.
Ay, sa course, magkano binayaran sa course?
Meron bang course?
Yung sa course. Ay, sa TESDA.
Saan?
May TESDA yung sila eh. Pero yung anak ko, kasama doon sa pre, pre-TESDA.
Mm, hindi ko alam yun eh.
Kasi yung sa, di ba I T siya?
Mm-mm.
Kumbaga, napasama siya doon sa magaling maggawa ng ano, computer.
Mm.
Kaya free siya sa ano, sa TESDA. Wala siyang babayaran.
Ewan ko, ang alam ko lang si Lloyd eh, ano siya eh, yung gitarista siya dito eh.
Magkano?
Saka na, mayroon silang ano, ginawang, may, may nagprint sila back to back na print. one hundred yata yun. Tatlo naman sila maghati-hati.
Hmm.
Ayan.
Sabi nga ni
Kaya, anuin ko, i-ano ko yung ano. Yan ang Eskwela National Trades Tanza. Ayan o. National Trades uh, Tanza. Ayan.
sabi nga ni Aaron Tilia, kung hindi daw siya napasama sa ano, ang laki ng babayaran, mga tatlong libo.
Mm. Ayan, lalabas na kami guys. Yan, nag-uuwian na. Napakalaking eskwelahan to guys. Mayroon pa itong anak-anak na school doon sa amin, sa Bagtas Annex. Ayan, yan ang gate.